Sa isang maliit at tahimik na bayan ng San Nicolas, kung saan ang mga parol ay kumukutitap na parang mga bituin sa kalangitan, nakatira ang isang pamilya na may malalim na pananampalataya. Si Lola Ising, ang haligi ng tahanan, ay abala sa paghahanda para sa pinakahihintay na Simbang Gabi. Ang kanyang mga kamay na sanay na sa paggawa ay maingat na dinidikit ang mga huling piraso ng papel de hapon sa balangkas ng kawayan. Ang kanyang anak na si Maria ay nagmamasid sa kanya, may ngiti sa labi habang nagpupunas ng mga kamay sa kanyang apron na may bahid pa ng harina mula sa panaderya. "Inay, ang ganda po ng parol niyo. Naaalala ko pa noong bata ako, tayo ang laging magkasama sa paggawa niyan." "Oo anak. At ngayon, isasama na natin si Leo," sagot ni Lola Ising, sabay tingin sa kanyang apo na si Leo na abala sa paglalaro sa sahig. Mahalaga na maintindihan niya kung bakit natin ito ginagawa, hindi lang ang kasiyahan. Maya-maya, dumating ang matalik na kaibigan ni Leo na si Kiko. "Leo, ano yung simbang gabi na sinasabi ng lola mo?" tanong ni Kiko. "Ah, yun ba? Gigising ka ng madaling araw tapos kakain ng bibingka," sagot ni Leo na hindi pa lubos na nauunawaan ang tradisyon. Kinaumagahan, bago pa man tumilaok ang mga manok, ginising na ni Lola Ising si Leo. "Apo, gising na. Oras na para sa unang araw ng simbang gabi," bulong niya. Ang lamig ay bumabalot sa silid at si Leo ay nagtalukbong ng kumot at inaantok pa. Naglakad sila sa malamig na umaga kasama ang iba pang mga tagabayan patungo sa simbahan. Binabati nila ang mga kapitbahay. "Maligayang Pasko, Mang Ben," bati ni Lola Ising sa panadero. Ang hangin ay puno ng awit ng mga kampana at amoy ng puto bumbong at bibingka.
Sa loob ng simbahan, namangha si Leo sa dami ng tao at sa ganda ng mga palamuti. Tumingala siya sa Belen sa tabi ng altar at sa mga anghel na nakasabit sa kisame. Ang bawat isa ay taimtim na nakikinig sa misa. Pagkatapos ng misa, dinala ni Lola Ising si Leo sa isang maliit na tindahan sa labas ng simbahan. "Halika, apo, tikman natin ang pinakamasarap na puto bumbong sa buong bayan." Ipinaliwanag niya na ang unang araw ay tungkol sa pag-asa at paghihintay. Sa ikalawang umaga, bumuhos ang malakas na ulan. "Inay, huwag na po tayong tumuloy. Ang lakas ng ulan," sabi ni Leo. Ngumiti si Maria at ikinuwento kung paano siya isinasakay ng kanyang ama sa balikat para lang makapagsimba, ulan man o araw. Sa ikatlong umaga, nagulat si Leo nang makita si Kiko at ang pamilya nito sa simbahan. Medyo malikot sila sa upuan, ngunit isang magiliw na tingin mula kay Lola Ising ang nagpatahimik sa kanila. Pagkatapos, sabay silang kumain ng bibingka. Sa hapon ng ikaapat na araw, tinuruan ni Lola Ising sina Leo at Kiko tungkol sa parol. "Ito ang bituin na naging gabay ng tatlong hari," sabi niya. Maghapon silang nagtulungan upang pagandahin pa ang parol ng kanilang pamilya. Sa ikalimang umaga, ang sermon ng pari ay tungkol sa pagbibigayan. Pauwi, nakita nila si Aling Nena na natapunan ng panindang gulay. Naalala ni Leo ang sermon at dali-daling tinulungan itong mamulot. Si Maria naman ay bumili ng ilang gulay mula rito. Sa ika-6 na araw, isinama ni Lola Ising at Maria si Leo sa palengke. "Ngayon bibili tayo ng mga sangkap para sa ating espesyal na bibingka para sa Noche Buena," sabi ni Maria. Namangha si Leo sa dami ng kulay at ingay sa palengke.
Sa 7th araw, habang nagpapahinga sa hapon, kinuwento ni Lola Ising ang paglalakbay nina Maria at Jose. Ginamit niya ang mga laruang hayop ni Leo upang isadula ang paghahanap nila ng matutuluyan. Sa 8th umaga, kabisado na ni Leo ang mga awiting pamasko. Sumasabay na siya sa pagkanta ng koro at nararamdaman niya ang init at saya ng pagiging bahagi ng komunidad. Hindi na siya inaantok sa misa. Sa 9 at huling araw, ang Misa de Gallo, masaya si Leo. Ang simbahan ay punong-puno ng mga tao. Naiintindihan na niya na ang Simbang Gabi ay hindi lang isang tradisyon, kundi isang paghahanda ng puso para sa pagdating ng manunubos. Habang sila ay naglalakad pauwi, ang pagsikat ng araw ay nagpinta ng kulay kahel at rosas sa kalangitan. Iba na ang pakiramdam ni Leo. Tila ba mas lumawak ang kanyang pang-unawa at mas lumaki ang kanyang puso. Hawak ni Leo ang kamay ng kanyang lola at ina. "Lola, inay, naiintindihan ko na po. Ang Simbang Gabi ay hindi lamang para sa susunod na taon. Ito po ay pagmamahal na dapat nasa puso natin buong taon." Kinagabihan, sa Noche Buena, nagsalo-salo ang pamilya. Dumating din ang pamilya ni Kiko, dala ang kanilang hamon. Ang malaking parol na kanilang ginawa ay nagniningning sa labas ng bintana, isang simbolo ng pag-asa at pag-ibig. Tumanggap ng regalo si Leo, ngunit alam niya na ang tunay na regalo ay ang kapayapaan sa kanyang puso. Tiningnan niya ang kanyang pamilya, ang mga kaibigan at ang parol. At naramdaman niya ang tunay na diwa ng Pasko, ang pag-ibig ng Diyos na nagbubuklod sa kanilang lahat.